Bangkay na nang matagpuan ang isang 17 gulang na senior high school student sa Baywalk ng Lingayen, Pangasinan kaninang alas 7 ng umaga, October 16. Ayon sa inisyal na imbestigasyon na nakalap ng Lingayen PNP, pumasok pa raw sa eskwelahan ang biktima pero hindi na ito nakauwi.
Oh, hindi na po daw siya umuwi. So nag-alala po yung mga kamag-anak niya, kapamilya niya. So nag-post na din po sila sa media nung kagabi. Sinasabi din na yung damit niya na yun na yun yung damit niyang umalis ng bahay.
Nang matagpuan ang bangkay ng biktima, agad itong inimbestigahan ng Scene of Crime Operation Unit ng Lingayen.
Base po sa aming imbestigasyon, ang nasabing bangkay ay nagtamo ng mga fracture. Mayroon po siyang open fracture sa may kamay, sa may wrist, tapos sa may tuhod, open fracture, lumabas po yung buto, tapos dito sa may hita, lumabas po yung buto sa may hita.
Opo.
Tapos dito sa may tuhod, bali po yung tuhod din niya. Malakas yung impact ng tinamo niya kung bakit siya nagkaroon ng mga fracture na yon, but mostly sa may paa.
Nasa funeraria pa ang labi ng biktima habang patuloy pa rin ang imbestigasyon ng mga otoridad. Angel Arquero, RNG News.